Meron tayong smart technology para tignan kung ano ba talaga ang standard, kung maganda ang pagkaayos. Ito tinitignan yung kung talagang linalagyan ng rebar, kung talaga kung makapal talaga yung yung uh, konkreto, yung semento sa tamang uh, specification. Yung isa pa naman, yung isang uh, smart technology na gagamitin natin, yung aking nabanggit, titingin sa proseso ng kontrata para pag may nakitang uh, hindi tama, ay sasa, ma, ma, makikita natin kaagad. Maglilista yan, eh, makikita natin, babalikan natin at imbestigahan natin bak- bakit ganyan ang nangyari. Alam nyo, ay, lahat naman tayo ay nais natin na makamtan ng kaagad ang hustisya. Ngunit kung may aral tayong natutunan sa nakaraan, ito ay ang mas mabuti na maging mabusisi tayo at tumagal ng kaunti kaysa magmadali at magkamali. Alam mo nyo, kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Dahil nagkamali tayo sa pagbuo ng ebidensya, dahil hindi maganda ang ating pagpresenta ng kaso, o nakalimutan natin pumirma sa isang dokumento, yung mga maliliit na bagay na ganyan, nalalaglag ang kaso dahil dyan. Kayo mga, mga reporter, alam na nyo, nangyayari talaga yan. Kaya titiyak, tinitiyak namin na pagka kami ay sumampa ng kaso, yung kasong yan ay hanggang sa dulo ay matibay ang kaso at kung sino man ang mga guilty, ay sila naman talaga ay mananagot at kung kailangan at kung, ma, kung huhusgahan sila ng, uh, ng korte ay makukulong sila.